Good morning, kabukid. Yung mga wala dari oh. Kaingin nila. Ready ready na. Ulan na lang hinintay. Ready ng taniman. Dito sa banda oh. Pwede dito taniman na rin. Sobrang init dito sa amin. Yung mga damo, mga laya. Pati dito oh. Yung mga damo nangalaya na rin. Dito hirap sa mga may mga hayop ng alaga, kabayo, mga baka. Hirap sila magpastol dito kasi gawa ng mga damo na laya. May di nalaya kaso di makakain ng ano to. Di nakakain ng hayop. Ah, nahinlo na siya. Daghan ano ba? Daghan ka ng mga katay bitaw.
Susunod ako sa tubig ba?
Hindi siya dito. Pati diri oh.
Daghanag lubi do.
Then hmm, tulong buok. Diha na oh. Oh, diri oh. Hinlo siya diri oh. Good morning guys. Nami diri sa akong area. Tan-aw na mo ang mais. Na ano, tamaan din siya sa init. Wa ka ba tiguan? Naman ni mais nurok oh. Ano lang? Laka lang siya guys.
Uwan nun lang ni. Magkuhaan pa ni pila ka sako. Morning guys. Nami diri sa mong ano, maisan. Mais na. Wa na. Mais mo ah. Wa kabatyaguan. Taga-harvest sila. Apil na dakop kay libre na baboy ito ba makalakop ka. Lapat ba ng harbison? Oh, ha, pilang adlaw kumbate ni mama nimo? Pilang adlaw nga kumbate siya? Pila ka? Ah. Hmm. Ah, subida sa kore.
Yan kabukid, yung yan po kumukuha ng tubig, tuyong-tuyo na po. Gawa ng sobrang init po dito, gawa ng Elnino po sa amin. Pati yung mais ko nalaya. Yan ang pinagkukuha ng tubig niya dati, ngayon wala na. Yung tuyo na, pati mga dahon. Yan o. Tsaka yung mga gabi rin o. Tuyong tuyo, yung dahon niya nalanta.
Pati mga gabi oh, nala natuyo.
Yan po, makikita nyo na po po.
Nalanta ang dahon.
Ang lanta ng dahon nila. Sobrang tigas po yung lupa ngayon sa amin. Malikabok pa. Yan, nandyan na po kami dyan sa aming area. Yung malapit na sa payag. Yan po. Uh, pati yung mga damo, yung mga damo, na ano na, nalaya din. Yung wala nang anong makain ng hayop. Yan po. Yung masaging ko, yung mga nalanta na rin yung mga dahon nila.
Iba ang lupa kasi dito sa Mindanao, parang ma may buhangin. Yan po yung aking payag. Yung ma marumi na rin, dami ng mga lantang dahon. Yan, yung may alaga ko ng manok dyan natira.
Yeah.